Alam niyo, mga kapatid, ang pagnenegosyo po ay hindi parating kumikita. Minsan tayo po ay nalulugi dahil sa marami tayong challenges at marami pa tayong di alam. Ito ay parte sa pagiging isang entrepreneur. Pero tatandaan mo, lahat ng negosyo kailangan dumaan muna sa pagsubok at failure. It's not how many times you fail, it's how many times you bounce back. Kaya wag na wag kayong madi-discourage. Laban lang, mga kapatid. Kaya ito po ang dapat natin gawin para tuloy pa rin natin ang ating pagnenegosyo. Number one, okay, nagkaroon ng problema, maghanap po tayo ng solusyon imbis na problema. Ang gawin po natin, let us go to the root of the problem, not only the fruit of the problem. Alamin natin kung bakit ba hindi bumebenta. Dahil ba sa produkto? Dahil ba sa presyo? Dahil ba mali ang market mo? Di ba? That's number one. Number two, mag-innovate at mag-improve. Okay? And when you say innovate and improve, how can you innovate and improve? By learning. Kailangan matuto po tayo. Because if you keep on doing the same thing over and over again and expect a different result, you're called an insane person. At always remember, expect the best in business but prepare for the worst. Expect na kikita siya, pero mag-prepare ka what if hindi. May plan A, may plan B, at may plan C. Dahil isang tunay na entrepreneur at negosyante ay hindi sumusuko, bagkus ito ay lumalaban para sa kapakanan ng kanyang kinabukasan.